So ayan mga kasaka, magbibigay uli ako sa inyo ng isang recipe ng merienda sa mga baboy natin. Ito po ay talagang napakadami po sa probinsya sa Nayon. Kung kayo po ay nagbababoy sa likod bahay lamang, backyard piggery project na fattening, ito po yung pinaka the best. Nandami sa atin ito. Okay, so jaran. Okay, ito po yung kopra na tinatawag natin. Magbiyak lang kayo ng nyog, sun-dry, meron na kayong kopra. So ito po ang napakainam, napakagandang pamerienda sa ating mga baboy. Anyway, yung pamerienda po natin ay medyo nakakatipid tayo ng feeds dyan. Kasi imbes na feeds na palagi pinapakain natin sa kanila, medyo makontrol yung pagkain nila ng feeds dahil sa pamerienda. At the same time, very nutritious, napakataas po ang protein content ng mga ito. Okay? So ayan, mga kasaka, oh. Ganyan lang, sun-dry na yan, oh. Pwede nang ipakain yan. Okay, sa ating mga baboy. Okay, so mamaya papakain natin yan. Makita ninyo kung gaano sila kasarap kumain sa kopra. Okay, mga kasaka, antabayanan nyo yung pagpapakain ko dito. Uh, exit muna ako at uh, inom ng tubig. <laughs> Yan, yan mga kasaka. Oh. Alam niyo yung pagkukopra, isa o dalawang araw lang pwede na. Kapag maganda yung init ng araw. Ayan. Dalawang araw lang ito. Oh. Hindi naman pwede na gawin mong sobrang tuyo. Hindi maganda sa kanila. Mas gusto nila yung medyo ganito pa na medyo fresh. Tanggal lang yung kanyang uh, tawag dito, water. Okay, content. Okay, ayan po. Sige. So ayan mga kasaka, ito na yung mga baboy ko. Oh. Ang dudumi na naman nila. Oh. Pakapaligo lang kanina ang mga to. Grabe, ang init kasi. Talagang uh, humihiga sila sa ano eh, sa sahig. Sobrang la init kasi. So ayan mga kasaka, ipakita ko na sa inyo kung gaano sila kasarap kumain ng kopra. Pero ganitong edad lang ha, pakainin nyo yung mga baboy ninyo. Dalawa, tatlo, apat na buwan lang kayo magpakain sa inyong mga baboy sa ganitong edad lang. At tansyahin ninyo na isa o hanggang dalawang kopra ng nyog ang maibibigay ninyo sa kanila sa isang araw. So ayan po. Pakain na po natin sa kanila itong kopra dito. Okay, ayan o.
Ayan, gustong gusto nila oh. Hmm. Ayan. Gustong gusto nila itong kopra talaga oh. Ayan. Hmm. Ayan. Hmm. Ayan. Hmm. Talagang sarap na sarap sila sa pagkain ng kopra. Hmm. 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 Talagang uh, sarap na sarap sila oh. Talagang ang lakas ng tunog ng kanilang pag ano, tawag dito, pagnguya sa kwan, kopra. Hmm. So ayan mga kasaka, talagang nakita niyo naman kung gaano sila kasarap sa pagkain ng kopra. Narinig naman yung tunog ng kanilang pagnguya. Oh. Ayan mga kasaka, pasensya na kayo sa mga baboy ko, talagang medyo madumi sila. At madumi talaga. Ayan oh. Yun. Hmm. Hmm, nag-agawan pa sila oh. Gaya ng sinabi ko, mga dalawang buwan lang pataas ang pwedeng bigyan ng kopra meal. At uh, tansyahin nyo na uh, dapat dalawang nyog lang ang maibibigay ninyo na nakopra sa isang araw. Ayan po, ayan. Ready for marketing na po kasi ang mga baboy ko. Ayan. So ayan mga kasaka. Ganyan sila kasarap kumain ng ating uh, kopra meal. So ayan. Hahanap pa sila oh. So ayan mga kasaka, salamat sa pagtutok sa aking channel. Uh, huwag kayong bibitiw at marami pa akong ipapabatid sa inyo, ipapaalam sa inyo. I-share ko sa inyo ng mga libreng mga merienda para sa ating mga baboy. So hanggang sa muli mga kasaka, God bless us all. Maraming maraming salamat po. Ingat! Ayan po yung mga biik. twenty lahat ito, pero ang nabuhay lang is seventeen. seventeen lang po yung uh, nabuhay dyan kasi yung mga iba namatay. Okay, so yan, seventeen po lahat yan. Bagong panganak lang yan, yung isang araw lang po nanganak ng mga yan. So ayan, mga kasaka.
Ito naman yung inahin. Ayan o. Okay. So maraming salamat mga kasaka. Hanggang sa muli sa pagkain nila ng mga libreng pangmerienda. Marami pa akong ibibigay sa inyo. Antabayanan po. God bless sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo. Bye-bye. So ayan mga kasaka, hanggang sa muli. Bye-bye and God bless. Antabayanan nyo po yung mga video ko ulit para sa mga iba pang merienda para sa ating mga baboy. Ingat-ingat po tayo. God bless our family.